Kung mapupunta ka ng Baguio City at ikaw ay maghahanap ng mga souvenir items, ay pumunta ka na lang sa palengke dahil mas mura, sabi ng aking kaibigan. Ayan. At may mabibili rin na longganisa, gulay, at kung ano-ano pa. Ang sarap din ng street food sa may malapit sa kalsada. Ang sarap ng sauce nila at kakaiba yung lasa ng kanilang squid balls. Parang ginawa nila or ino-order nila or homemade. Basta ang sarap ng sauce at palamig sa Baguio City, doon sa may palengke. Hindi ko lang alam kung anong street yon, pero nandito naman sa video. Ayan, marami kang pamimilian kung ikaw ay may maliit na business, gusto mong maging retailer o reseller, punta ka dito sa Baguio in case na may naghahanap ng mga balikbayan na mga native products at talaga namang maganda ang pagkakagawa dahil ito ay tatak Baguio o tatak Pinoy. Ayan, ang gaganda ng mga sombrero at wallet, gawa sa tela, native wallet, at kung ano-ano pa. Ayan, tingnan nyo naman, oh. Talagang mag-e-enjoy ka. Nakakalito kung ano ang bibilhin mo kasi lahat, ang bawat isa ng produkto ay may kanya-kanyang disenyo, kulay, at texture na kakaiba sa ibang items. Ayan, nasa iyo na lang kung ano yung iyong paboritong kulay, design, depende rin sa budget mo. Yun. Kaya kailangan kapag pupunta ka ng Baguio ay talagang may handa kang pera para ikaw ay makakabili ng mga pasalubong kapag ikaw ay babalik ng Maynila. Ayan. Para naman mag-enjoy ang bakasyon mo sa Baguio at matuwa din yung pagbibigyan mo ng mga produkto na gawa dito sa Baguio City. Ayan, ang sarap dito ng street food, ng squid balls. Ewan ko lang ha, siguro masarap para sa akin dahil malamig, pero yung kanilang squid balls, sa totoo lang may kakaibang lasa. Ito po muli si Jojit ng vjojitdailyvibes. Pakakatandaan po, ang paglalakbay o pamamasyal ay isang uri ng gawain natin bilang tao para naman tayo ay malibang at tayo ay mag-enjoy. Ayan. Tuloy-tuloy lang po sa paggawa ng kabutihan dahil ang paggawa po ng kabutihan ay maganda po ang balik sa atin. Ayan. Bye! God bless us all! Thank you for watching!